Ayan, kain na po tayo.
Kain na po. Kutsara.
Ano yung mga Bambi? Yung mga pin lights, naglagay na tayo ng dalawa. Habang meron pang ano, scaffold doon. Yung bakod sa susunod. Plastering, tsaka meron pang isang poste doon. Ang gandang araw po mga boss. Good morning. Good morning, umuulan. Tapos baha. Ayan. Destination po natin ngayon sa Cambasi Project po tayo. Sa Dream House ni Sir Alan at saka ni Ma'am Bambi Salamanca. Ayan. Good morning po. Ayan. Mabaang umaga. Ayan po. Nakababad yung ating motor. Dinala na po natin yung mga gulong ng mixer natin para malipat na po doon, para malinis na doon sa Cambasi Project. Ayan, papunta po tayo ngayon sa Cambasi Project. Ito, baka po yung dinadaanan natin. Ayan, si Kuya Mok. Ito. Konti na lang, papasok na yung tubig sa kanyang bahay. Ayan, ha. Ah, malapit na yung tubig sa'yo. <laughs> Gandun po yung bahay, ayan, oh, diretso doon. Wala ka pong makikita ng ano sa kalsada. Nakalitaw. Okay mga boss. Cambasi Project po tayo.
Ayan mga boss, Cambasi Project na po tayo. Yan, may primer na yung sa harap, tapos nakasiling na yung spandrel natin sa harap. Ayan, pintor natin si RJ. Bakit na? Boss Eddie, good morning.
Good morning, good morning.
Ang ganda ng papag mo ah.
Oo.
Ano, nabinyagan na yan sa gin?
Hindi pa eh.
Hindi pa? Walang pambili?
<laughs> Walang pambili.
<laughs> Oh, shout out mo si Sir Alan. <laughs>
Pambili ng gin. <laughs>
Pambili ng gin, Sir Alan. <laughs> Yung tropa mo. <laughs> Ayan. Gumaganda na po yung ating project dito sa Cambasi.
Puti-puti na.
May kulay na yung sa kabila ito. Oh. Ayan. Joe Mata, cash out muna.
Good morning mga boss. Cash out. Master.
<laughs> Kasama si ano, si Jason Kayanan. Jason, pa-shout out siya kay ko.
Jason Kayanan, shout out.
At saka yung ano, yung Santa Monica Boys, Saldawa, shout out mga boss. Oh, shout out mo pa.
Oh, mga Santa Monica boys, shout out kayo sa amin. <laughs>
<laughs> Ayan, ceiling. Ceiling framing. Ayan. Ginagawa ng mga tropa natin dito. Tapos ito, naka-flooring na po yung sa ilalim. Okay na to. Mga amba natin. Pagka natilis na yan, doon na rin ano, ipa-install yung ating countertop na quartz. Buo po yan na ano, quartz. Saka yung dito sa kanyang ano, nook bar. Dito sa likod, okay na rin po to. Ayan oh. Nakapinis na yung taas, yun na lang po sa ilalim. Malaki yung tubig. Bahay yung mga bahay dito. Bangka na lang ginagamit nila. Papunta doon sa mga bahay doon. Palaisdaan po yan, oh. Yung dito sa likod ng bahay ni Sir Alan tsaka ni Ma'am Bambi. Oh, shout out! Rap! Shout out yung ano, yung mga viewers natin, subscriber.
Tapos kay ano, kay Mami Chanda.
Ay, mga pintor natin, bye.
Oh, idol.
Ito, naka na po yan, naka-primer na po yan. Ito. Ano lang po yung taas, okay na rin po yan. Ano, itaas na lang po pagka magpipinis tayo ito. Ano na lang po to, lia. Kailangan matatiles muna tsaka cabinet bago tayo mag-final coat dito sa ano, sa mga kwarto. Yung CR, ito, ayan. Tapos na po. Naka ano na po yan, naka-grout na. Grout. Gray, white, tapos yung dito gray. Yung mix. Tapos yung ating floor drain. Ayan, oh. Floor drain po natin. 4 inches by 12 inches po. Yan. Yung lagi ng ating floor drain. Doon naman 4x4 lang po. 4 inches by 4 inches. Yung water closet, shower, lavatory.
Yan, tapos abang natin sa heater. Yung outlet, pagka gusto magkuha lagay ng heater, meron tayong abang na ano, na outlet sa heater. Nakaseparate po yung breaker niyan doon. Tapos meron tayong cob dito sa ceiling. Yung kwarto, ayan. Naka-primer na po, tsaka nakamasilya na. Romantiko!
Boss, good morning po.
Oh, kasaw! So, tile setter si Rani. Ito po yung tinatapos niya. Pinatapos ko po sa kanya to. Ayan, meron din po tayong abang na heater doon. Outlet. Mga switch. Ayan, sukalo. Yung canopy ba ya? Final pag na yung canopy dito sa labas para matanggal na yung mga ano, yung mga kahoy dito. Yung mga canopy pipinis ko na kay Bay sa pintor natin para matanggal na yung mga kahoy dito.
Ay, wala tayong grinder.
Yan, tinatanggal na yung mga scaffold dito. Tapos na po itong sa harap. Finish na yan. Tapos yung ano, mixer, pinatatanggal ko na kay Yamata para ma-prep na itong ano, yung garahe. Ayan. O Jaw, ano nangyari sa gulong?
Yo, lalagyan na natin.
Di, pababa mo muna. Wala mo tatay.
Lambot.
Ano ka na? Mekaniko ka na.
O, gano'n ko na ako yan. Pwede na sa vulcanizing.
Vulcanizing. Yan si Jaw, pwede na sa vulcanizing. Pabamba pa. Bayo talaga eh. Okay, lagyan na natin ng hangin. Oh, mixer natin, nakutkot. Tapos yung ano, yung romantiko, yung ding ano, yung awa, mixing board.
Ano po?
Ayan. Yung mga canopy, pina-finalize na natin yung ano, yung kulay niya dito sa side. Ayan, tapos si Ronald, sinusuot yung mga grill sa loob. Okay, para matanggal na po yung mga ano, yung mga andamyo rito. Para malinis na rin to. Yan, ito plastering pa rin yan. Pagka natanggal yung mga andamyo, pwede na mag-plastering dito. Pero yung taas po yan, tapos na rin po yan.
Yan. Ano yan, Yamada?
Kanin.
Yan, kanin. Tsaka buro, oh. Libreng tanghalian po.
Pritong tilapia.
Galing kay Sir Alan, tsaka kay Ma'am Bambi. Ayan. Tingnan nga, Jaw.
Kanin.
Ano kanin yan?
Ano? Bigas.
Ayan, oh, meron pang ano, munggo. Ayan mga boss. 11:45 na po. Tapos, tanghalian. Libreng tanghalian, yan. Kay Kuya. Dala ni Kuya Emilio. Ayan, oh.
Ita, iya ka butin balisenas. <laughs> Oh, mi kaya na ko nasi.
Walang kamatayang tilapia. Niluto ni Kuya Emilio tsaka ni Ate Marlene. Salamat po. Boodle fight.
Di pa terap eh. Alasan mo kayo.
Ay, kaya na mo, silyo.
Yan silya mga ikasilya.
Kaya mo silyo you can.
Ay. Grills ang ginagawa ni Ronald. Na pinaframe na niya. 3/4 by 3/4 by 1.5. Makapal na? 1.5 yan? Tapos dito, yan. Ano lang yan, grout. Tsaka yung ano, masilya sa kisame. Tsaka yung flooring. Yan, linis na. Mga tropa natin. Sabado po ngayon, payday. Yan, nalagay na yung mga siding dito. Next day, pwede nang ano yan, masilyain. Tsaka wiring yung ano, electrical. Yaw mata.
Hi mga boss.
Ano? Plastering ni ano, plastering ni Melvin. Ayan. Oh, shoutout muna yung mga taga sa inyo. Yan na.
Shoutout sa nagbibingo sa amin, magpatulog kayo.
<laughs> Matulog bagay.
<laughs> Yung mga followers ni Boss dyan.
Oh, shoutout sa mga ano, sa mga followers at viewers natin diyan sa ano, sa Consuelo.
Shoutout sa followers ni Boss. Consuelo, Barangay Consuelo.
Shoutout mga taga Consuelo. Andito yung taga sa inyo.
Ay, masipag na followers, si Lilit.
<laughs> Kasama sa Team BossMac, si Melvin, ang ano, bagong tropa natin dito. Ayan ang gawa niya. Kasama si Jao Mata. Ito, nakapag ano na sila dito, nakapag lagay ng mga scaffold para next day, dito naman titiranin na ba to? Tapos na to. Ayan.
Ayan, yung dalawang canopy, tapos na po yan, finish na. Pwede nang tanggalin yung mga scaffold dyan. Pati yung kisame, lasing gutter. Okay na rin. Ito, si Boss Eddie tsaka si Kuya Emilio. Nakatambay. Yan. Chat mo si Boss Alan.
Ay, kumusta dyan? Malapit na, malapit na.
Ah, asan na yung gin? Wala pa?
Wala pa.
Hindi pa raw nabinyagan to eh.
Wala.
Yung papag eh. Wala.
Malapit na.
<laughs>
Malapit na matapos, Alan.
Yan, konting kembot na lang. Yung dream house ni Sir Alan tsaka ni Ma'am Bambi. Yung mga pinlights, naglagay na tayo ng dalawa. Habang meron pang ano, scaffold doon. Yung bakod sa susunod. Plastering, tsaka meron pang isang poste doon. Tapos pa-plastering po din yan itong sa labas. Ayan, Boss Eddie, Sabado ngayon. Ano, wala mo na pasok bukas, no?
Wala muna bukas. Pahinga muna.
Ano nga, day off. Ayan mga boss, yung ibang tropa natin, umuwi na po. Kami na lang po dito ni, ano, ni Jao Mata, ito. Paalis na rin po kami. Ayan, umulan na, ano.
Oh, umulan na.
Tsaka si Melvin.
Sabado.
Sabado, pero ito, ayan, si Kuya Emilio. Ayan mga boss.
Ito, malapit na, malapit na.
Malapit na lang po. Konting kembot na lang po dito sa Dream House ni Sir Alan. Ayan. Ano muna, tatapusin muna namin yung ano, yung kisame bago kami mag-tiles. Yan na naman ang ulan. So ayan mga boss, hanggang dito lang po yung vlog natin. Ayan, tapos na naman ang isang linggo. Maraming maraming salamat po. Shout out sa inyong lahat. God bless po sa mga subscribers at mga viewers natin. Alright.